Hello mga kalalabs! Yan, umuulan na naman po. Pero ako po ay kukuha ng aking ayuda. Ayuda mula sa aking friend. Bibigyan daw niya po ako ng tinapay. Iiwanan ko muna si Lola. Papasok na tayo sa pinaka, ano, harapan. Wait. Umuulan. Ayan po. Meow. Okay. And then step by step. Ito ako punta kay Lynn. Isa sa sponsor ko. Siya po yung nagbibigay sa akin ng pagkain. Tatawid tayo. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Okay. <laughs> Oh, sarap ng malaya. Yan o, yan ang ulan. Ulan, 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 ulan. Huh, sarap ng nakakalaya. Yan. Yan po, malapit na po tayo kay Lynn. May ayuda na naman si Babaita ng Taiwan. Yan. Kaya hindi ko rin po magawang umalis dito sa amo ko kahit stress ako. Dahil bawi naman ako sa mga friend ko. Yung mga friends ko. Nandun yung pinagluluto ako, binibigyan ako ng pagkain. So, kahit hindi ako nakain sa loob ng bahay ng amo ko, marami naman nagbibigay sa akin. Ayan, umuulan siya. Ayan, malapit na tayo. Ito po kay Lynn. Ayan, may kalamansi pa oh. Bakla! Ayan. Basta ako maligaya sa ginagawa ko. <laughs> Natutuwa ako, nalilibang ako, mawala stress ko. Ayan. Importante lang naman eh, masaya ka sa mga ginagawa mo eh. Ayan na po siya. Tara!
<laughs> YouTube to yan, oh.
May, may, may palaman, may palaman oh.
Meron po ba ako? Ano, ano palaman yan? Yan, ano, ano palaman yan?
Ah, egg, ah, egg mayonnaise yung ano niya.
Ayan. O, egg mayonnaise daw. <laughs> Sarap na yan.
Tapos, binigyan kita ng itlog. Isa, tag-isa tayo.
Naku, itlog. Puro itlog na nga ta. Puro itlog na rin ako rin.
Para malakas ka. Isa itlog.
Malakas na nga kaya itlog. Ayan.
Isa, tig-isa tayo.
Iba naman pala kulay eh.
Ayan. Oh.
Kulay brown eh. <laughs>
Tapos, merong dalawang,
Ayan. Natural lang po sa akin itong masaya ako. <laughs> Ganda lang po ako mga kalalabs. <laughs>
dalawang balot na tinapay.
Ayan, tinapay. Napakarami na naman yan.
Oo. Di ko na yung tinapay na bibigay ko sa'yo.
Yan, dumami na.
O, ito na.
Bali kay Joy ko po iba, ilalagay yan.
Yan.
Nag-chat na ako eh.
Ano?
Yan, papunta na po kay Joy. Doon ko po ilalagak ang pagkain na galing kay Lynn Family Mart. Kasi hindi po ako pwede mag-stock doon sa aking amo, sa bahay ng aking amo. Hindi po ako pwede mag-stock ng pagkain doon. Kaya uh, minsan, nung mga binibigay sa akin ni Lynn, dito ko po dinadala kay Joy o kaya kay Tisay. Kasi sa kanila pwedeng mag-stock. Okay lang sa amo nila. Eh sa akin maraming nagbibigay, hindi naman ako pwede mag-stock. Kaya sinishare ko na lang sa kanila. Nasaan niya? Yan. Kahit umuulan, sige. Lakad. Yan, malapit na po tayo. Sana wala yung amo ni Joy. Pero chinat ko na siya. Sinabi ko dadalhin ko yung tinapay. Joy! Ayan, nandito na po kami. Ako pala. Joy! Parang taga-bundok lang, eh, no? <laughs> Ding dong! Ngayon, doorbell tayo. Ding dong! <laughs> Tapos iba palang bahay yung na-doorbell ko. <laughs> Yari. Joy! Ay! Oh, sorry.
Ano siya, ho?
<laughs> Amo pala niya yun. Joy, hindi nagalit na si Joy. <laughs> Hindi na ko igaga.
Talaga.
Ilalagak ko tinapay. Hawak, hawak. Buti ka mo, hindi ko nakuha ng ganyan. Isi-isisentro ko pa naman sa akong ganun.
Sino bigyan ko nito?
Si Lynn, ano ba yung mga yan? Teka.
Si Pisay?
<laughs> Hindi, oo, bibigay ko kay Tisay. Teka lang. Okay. Naiiwan ko na po kay Joy yung mga pagkain, tinapay. Ngayon naman, pupunta ako sa P X para bumili ng fresh milk. Ah, dito tayo dadaan sa palengke. Yan. Bali, Lunes po ngayon. Pag Lunes, walang masyadong nagtitinda. Ang pinaka-holiday nila ritong araw is Monday, hindi sa hindi Sunday. Pag Monday, kokonti mga nagtitinda.
Yan po yung pinaka ano nila rito. Sarado. Maraming sarado ngayon. Yan, sarado. Kahit yung itlogan dito, sarado. Walang tinda. Kala ko magagalit yung amo ni Joy. <laughs> Buti na lang hindi ko tinapat sa mukha niya yung, yung ano ng cellphone, yung camera. <laughs> Pagbukas ng amo ni Joy, eh, sino ba hinahanap ko? <laughs> Ang ingay-ingay ko pa. Pero gusto bunganga kasi ito eh. Napakaingay eh. <laughs> Ay, nako. Ang hirap kasi ng hindi ka pwede mag-stock ng pagkain sa bahay. Marami nga nagbibigay ng pagkain sa akin, kaso hindi ako pwede mag-stock sa bahay. Maglalagay ako ng pagkain sa ref, sabihin ng amo, kainin ko raw agad. Kaya nga nilagay sa ref, eh, di ba? Para nga i-stock mo kahit mga ilang araw hindi mo kainin. Kung gusto yung pagkalagay, eh, maya-maya kakainin mo na. Ano ba yan? Ay, ulan talaga. Yan, kakunti po yung titinda. Dito, tataka ka. Tabi-tabi yung nagtitinda ng mga pagkain pero nauubos. Ayan, halos tabi-tabi sila, oh, ang dami. Mga check na tamad magsipagluto. Ayan. Ayan, papunta rin po sa palengke yan. Dito naman, papunta ulit sa amin. Way na papunta uwi. Doon sa bandang kaliwa at yung sa kanan papuntang P X. Na kung saan ako, doon ako bibili ng gatas. Ayan, ulan pa talaga. Yan ang ano ng ulan. Patak-patak ng ulan. Stop light. Yan ang ano ng ulan. Oh, dito ako. Silong tayo. Yan ang tinda. Doon tayo sa P X, sa blue. May kulay blue. Yung may A T M na yon. Tayo na kami. Maghihintay lang tayo mag-go. Ilang segundo, minuto na segundo na lang. Okay, go. Go, go, go! Yan, tindahan din. Ng pagkain. Puro pagkain. Ang mga Tsekwa matatakaw pero mga payatot naman. Yan. Lapit na tayo sa P X.
Yan, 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 yan. Okay. Yan po mag-lovers. Sige, mainggit lang kayo. Walang forever. <laughs> Masaya. Masyadong bitter eh, no? Okay, welcome to Cellavely's Groceries. <laughs> Ayan po. Nandito po tayo sa ano ng noodles. Yan. Noodles pa rin. Yan. Noodles. Noodle station. Yun. Spaghetti. Itlog. Ito ang ano ng mantika. Toyo. Toyo sa ulo. Hop, yun. Sa baba. <laughs> Ito yung bigas. Tingnan ko nga kung magkano yung price ng bigas na na. Oh my goodness. Yan ang price niya. one hundred seventy. two hundred. Maria Joseph. Kakaunti, two hundred. Mahal pala ang brown na bigas. two forty-five. Mm-hmm. Asan yun? Malaki yun eh. Opya. three hundred. Yan ang bigas. Opya. Ito yung mga manok. Mga karne. Titingin lang naman ako eh. <laughs> Ang gatas ang bibilhin ko pero kung saan saan ako pupunta eh. <laughs> Wala lang, gusto ko lang maglakad-lakad. Gusto ko pa mamaya pa umuwi. Hmm, traffic. Nope. Dito tayo sa kabila. Kasi busy silang nag-aayos doon. Pero ang sadya ko talaga ito eh, gatas eh. Teka lang ha. Ayan. Yun, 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 yun ang bibilhin ko mamaya. Saglit lang. Ililibot ko muna kayo sa aking grocery. <laughs> Walang masamang mangarap. Libre daw ang mangarap. Natutuwa lang akong mangarap. Yan.
Yan, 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 yan.
西班牙三百年工艺刀具品牌 Arcos 阿科斯与西班牙米其林二星主厨马里欧·桑多瓦尔联名，全新的印花活动在 全联隆重登场喽！
Charan. Kaya ice cream. Gusto ko ice cream.
特别 推出 采 用独家Nitron 技术，大幅提 升 切割与耐久抗蚀的名刀，及具备十二公升大容量、顶级豪华七大不锈钢配件。
Sino kaya malilibre ng ice cream? Yan, ice cream mo. Ito pa. Ice cream. Sino malilibre ng ice cream?
及十六种自动菜单，完 整两年的多功能气炸烤箱。
Yan, o, charap-charap po.
二零二一 年一月 二十号以前，全联单笔消费年满两百元就送印花一枚。
Lolo, anong ginagawa mo dyan? Ba't tumutuwad ka? <laughs>
集满印花，可以百货专柜正货商品最低一点五折起带回家哟。
Yan. Yan, mga napkin.
现在就快来全联集印花，让 您轻松 成为家 中的料理名厨。
Ang mahal-mahal ang mga napkin dito eh. Kaya ako gusto ko magpasador na lang eh, para libre. <laughs> Brief. Kaso sino naman ibibili kong brief? Wala naman akong asawa, wala rin akong boyfriend. Eh, hindi ko naman pwede suotin yan kasi panlalaki yan. Gusto kong uminom. Kaso hindi pwede. Kailan kaya ako makakainom? Yan. Wine. Yun, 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 yun. Kailan mo kaya matitikman yung mga yan?
本插配结账记录以保障个人安全。
<laughs> Ito, lambanog.
明年一月一日起，报电话号码都无法累 积福利点数喽。
Lambanog ba? <laughs> Lambanog.
还没使用过 P X Pay 吗？使用 P X Pay 立即两倍标注累点，P X Pay 可以 分支付年满五百元，点数够用一百三十。
Suka. Ayan o. Oh. Ya, ubas. Yakult. Isang galon. Sinong gusto ng Yakult ng isang galon? Yan. Ayan. Hmm. Ah, yogurt. Sa mga yogurt lovers. Ayan, isang galon din. Gatas. Pero ang bibilhin ko ay nasa na ba? Ayan, chocolate. Malaki na, one hundred twenty-seven. one hundred twenty-seven. Malaki na siya. Hmm. Yan. forty-nine N T lang siya. Mas... Ah. Okay, shishi. Yan. Mabait siya. Ang baba ng buwan. Kahit umuulan, may buwan. Oh, shishi.